A day in our life with our camper van Lokbu. Kaya ngayong araw guys, ang gagawin nga pala namin for today's video ay maglalaba nga pala kami ng mga sapin ng higaan neto ni Lokbu. Kaya ayan guys, pinagtatanggal na nga pala namin dito lahat ng mga sapin ng higaan, pati mga sapin ng sopa. Tapos syempre, pinagtatanggal na rin namin para malabhan yung mga kortina. Buti nga guys, malalabhan na namin to ngayon sa tinagal-tagal ng panahon. Medyo amoy North Loop pa nga yung mga sapin ng higaan namin eh. Pero buti na nga lang guys, meron tayong source of electricity dito kay Lokbu, kaya pwede tayo maglagay ng washing machine dito para mas mapabilis ang ating paglalaba. At ayun na nga guys, habang nakasala nga pala sa washing machine yung ating mga nilalabhan, ay nagpe-prepare na nga pala si Baron dito ng aming memeryendahin. At ang lulutuin nga daw pala ngayon ni Baron guys ay bagoong alamang na maraming maraming sili. At syempre, saan pa nga ba ipapartner yung maanghang na bagoong alamang? Syempre dito guys sa binili naming apple mango. At syempre dito sa napakaasim na manggang kalabaw. Grabe guys, mangangasim kayo ngayon for today's video. Grabe, ang galing magbalat ni Plantito Mer guys. At ayan na nga guys, habang tamang luto nga pala si Baron dito ng bagoong alamang, ay eto naman si Kuya Mac guys, natapos niya na nga pala dito yung nilalabhan niya. Bale malapit na matapos yan guys, maya maya babanlawan niya na lang yan.
Sinabawang mangga.
At ayan na nga guys, maya maya lang sa wakas, ready na nga rin pala ang ating merienda. Grabe, naka-platings pa guys, kaya pasensya na kayo kung mangangasim kayo for today's video.
Sili. Sili. Naka-shades pa si Tito. <laughs>
Kaya ayan guys, tamang food trip na naman ng mga itik. At ayan na nga guys, pagkatapos nga pala namin dito mag food trip ay ayan, pinagpatuloy na nga pala ni Kuya Mac dito yung kanyang nilalabhan. Bali binanlawan niya na nga pala yan guys dahil kailangan niya na yung maisampay dahil mukhang nagbabadya ngayon yung ulan. Pero buti na lang guys, meron tayo dito dryer kaya hindi masyado mangangamoy kulob yung mga nalabhan. At ayan na nga guys, maya maya lang ay muntik na sana naming ma-perfect ang a day in our life nang maghapon kaming walang problema. Pero merong pagsubok pa rin talaga na pinagdadaanan ng ating buhay. Dahil eto nga palang e-bike 125 ni Mama ay nabalahaw nga pala sa malalim na parte dito na patarik dito sa bandang ilog malapit kay Lokbu. Pero don't you worry guys, dahil meron namang come up winch etong si Lokbu, kaya masusubukan na naman natin ngayon kung gaano nga ba kahaba ang tali ng panghatak na ito ni Lokbu. Kaso nga lang guys, sobrang layo talaga ng pinanggalingan ng e-bike dito guys. Nasa bandang ilog na siya ay no, sobrang tarik niyan sa personal. Pero buti na lang guys, meron tayo ditong reserbang tali na matibay na panghatak talaga. At ayan, pinandugtong lang namin yan dito sa come up winch ni Lokbu.
At all goods na guys, mahahatak na ngayon ng e-bike 125 ni Mama. At maya-maya nga lang guys ay all goods na, naisalba na rin yung e-bike 125 ni Mama. Kaya isa na naman problema at suliranin ng ating nalampasan. Kaya hanggang dito na lang muna guys ang ating A Day in Our Life dahil nasayang na naman namin yung 3 minutes ng buhay nyo. I love you all! Mwah!